Aanhin mo ang gwapo kung sasak... Kaming mga lalaki, para lang daw kaming mga labahin. Iwanan mo man, hihintayin ka pa rin. Horror. Ang kagwapuhan kan sarong tao hindi yan nakikita. Bakit daw may mga mister na nagrereklamo dahil palagi na lang daw tama ang kanilang misis?
No, no.
Eh yan naman talagang hiniling nyo mga mister eh. Tamang babae. Dalawa, dalawang bagay lang yan mga pangga ang mga misis. Ano, una, lagi silang tama. Dahil kung hindi, ikaw ang tatamaan.